At ito na yan mga guys, yung part six. Part six na to. Buwan September, dahil nasira, nanakaw pala yung, di pala nasira, nanakaw pala yung cellphone ng anak ko. Yung anak niya, nanakaw, nanakawan ng cellphone. Kaya ang ginawa niya, dahil para hindi mag-away-away sila magkapatid, bini, kinunan niya ng cellphone sa S M. Sinama pa niya ako. Kaya sino ba naman mag-isip na may babae? Kasi na, sa, sa trabaho kasi niya, ang iniisip ko, kung, kung magbabae man siya, baka doon sa trabaho niya. Kasi syempre maraming babae doon eh. Dahil mall yun. Kaya sa isip ko, talagang ano talaga, nakuha na niya ang loob ko. Sobrang ang tiwala niya, ang tiwala ko pala nakuha na niya kasi sinama niya ako doon sa S M, kumuha kami ng ano, ng cellphone ng anak para sa anak niya. Nag-down siya ng cellphone ng anak niya. Tapos, sinama niya ako. Kaya iniisip ko, ah, wala sigurong babae talaga kasi ba't ang lakas na loob, sinama ako. Tapos, ang sabi, ang dami niyang pangarap. Para talagang normal na wala talagang, ano, wala talagang nangyaring kababalaghan. Sabi niya, ano, sa susunod, ay, ang cute ni Dogi, sa, sa sunod na, ano, buwan, o sunod na araw, ipasyal natin yan, sabi niya sa akin. Ipasyal, sabi ko, bilhan mo ng damit. Oo, bibilhan ko ng damit, ipasyal, maganda ipasyal yan sa, ano, sa S M. Si Dogi daw. Kaya naniwala din ako na talagang ano na siya, yung sa amin. Yung ano na ang isip niya, kaya na, nangangarap eh, sabi ganyan. Pag ano, mamasyal tayo. Sabi nga, sabi naman ng anak niya, sama ako pa. Sabi niya, hindi, kami lang, kami lang muna kasi hindi raw kasya sa ano, sa motor. Ipasyal daw namin si Dogi sa, doon nga sa mall. Tuwang-tuwa naman ako na naman, syempre, bilang babae, tuwang-tuwa na nagbago na ang lalaking inasahan mo na babaero, ganun. Talaga inisip ko na ano na siya, seryoso na. Ang kulang na lang talaga yung dito siya mag-stay. Di, pumunta na kami ng ano, ng S M. Biglang nadulas ang dila niya habang nagdra-drive siya ng, habang nakasakay, nakaangkas ako, biglang nadulas ang dila niya, biniro niya ako. Ah, itong motor na to, ibigay ko sa'yo. Ah, yan ha, yan ang sinabi mo. Oh, hindi ako, hindi ako nag, ano, nang dag, hindi ako nagdadagdag, hindi rin ako nag, ano kasi mahi, napakahirap kay magsinungaling. Pag, pag ano ko lang to, yung, hak, ano yung imbento, napakahirap. Ang sabi pa nga niya, itong motor na to, ibigay ko na to sa'yo. Ba't mo naman ibibigay? Marunong ba ako mag, ano, mag-drive? Sino namang pa-drive-in ko? Oh.
Kasi marunong ako noon, pero aywan ko lang ngayon, sabi ko, aywan ko lang ngayon kung marunong pa ba kasi matagal naman yun. Sabi naman niya, idi ako, pag gusto mong magpa-drive, kung gusto mong may pupuntahan ka, idi ako mag-drive. Kaya sa'yo na to, itong ano na to motor. Bakit naman? Kasi marab- malapit na ako magkaroon ng malaking motor. Yun ang sabi niya. Hindi, natuwa na naman ako kasi may mga pangarap. Tapos, sabi ko, ah, much money pala. Kasi mantakin mo yan, may motor na. Mag, magpupundar pa. Gano'n naman talaga eh. Pag mayroon ka isang bagay, tapos magpundar ka ulit, ibig sabihin, may pera ka. Ganon. Kaya sabi ko, aba, nagbiro pa ako. Much money pala. Ano, kasi mag, magpupundar ng ano eh, ng malaking motor. In max ba yung tawag doon? Tapos, ano, malapit na raw siya magkaroon. Kaya bibigyan niya sa akin ng motor. Sagot ko. Tapos siya daw magdadrive kapag gusto kong may pupuntahan ako, siya daw mag-drive kahit daw wala siya sa bahay. Chat-chat ko lang siya. Tapos, doon ako, do, doon ako nagbirong gano'n na, aba, much money. Tapos, ang sagot naman niya, nadulas ang dila niya, na, hmm, anong may pera? Wala nga akong pera eh. May magbigay lang sa akin. May magbigay lang daw sa kanya ng motor. Yun ang sabi niya, may magbigay lang. Sagot ko naman, para napikon ako. Napikon ako habang nasa loob, nasa likod ako ng ano, motor. Ah, ganon. Di inamin mo rin na mayroon palang magbigay. Eh di, sino pala yun? Eh baka naman, ano, nagduda pa nga ako na bakla. Baka naman bakla, kasi sabi mo, wala ka ng babae. Baka naman hindi ka na ng babae. Nagbi- nagbibiro lang ako noon, guys. Nagbibiro lang ako noon sa kanya. Na, baka naman hindi ka na ng babae, pero yun pala, bakla na pala ang pinapatulan mo. Sa, kasi sino magbibigay sa'yo? Alangan namang magbigay yung tao na wala kayong ano, relasyon. Doon kami nagkapikunan na sa ano, ay, ka na naman nga eh, binibiro ka lang. Ano, binibiro ka lang, ayan, niwala na, ganon-ganon. Wag na nga, ganon-ganon. Kalimutan mo yun, sabi niya ganyan. Biro lang yun sa akin, biro lang daw sa kanya yun. Kaya, ayan, wala na naman kasi iniisip ko, nagdadrive, baka mabangga kami. Kaya, tinigil ko na lang yung pag-imbestiga. Hindi na ako nag-imbestiga-imbestiga. Sabi niya, joke lang daw yun. Ano, kalimutan ko daw. Tapos, nang pumasok kami ng ano, doon, kumuha ng, ano, cellphone. Sabi ko sa kanya, wow, ang ganda naman yan. Yung, ako na lang magamit sa, biniro ko na naman siya, wow, ang ganda naman yung cellphone na yan, ang anak mo. Ako na lang magamit niyan, sa kanya na lang tong sa akin. Sabi naman niya, wag, ano, sa, yung sa anak ko na, kasi mas mahal yung ano eh, yung cellphone na kinuha niya. Sabi ko, wow, ang ganda naman yan. Sa ako na lang magamit niyan, pang live ko. Pang live ko sa ano, mayroon akong sinasalihan live streaming noon, sabi ko, ano, ako na lang gagamit niyan, ito na lang sa anak ko, total pang games lang naman sa kanya. Wag, sabi niya ganyan, ano, para makatikim naman ang anak daw niya ng, ano, ng Bago, kasi lagi na lang pinaglumaan daw. Hayaan mo, sabi niya, hayaan mo, pagkatapos nito, ikaw naman pupundaran ko. Natuwa na naman ako, guys. Sabi, ikaw naman pundaran ko. Kahit may cellphone ako, oo, ikaw naman ang pundaran ko pagkatapos ng anak mo. Ikaw, ikaw, wag ka mag-alala. Ano, bibilhan kita. Pati relo, bibilhan din kita. Ganon, ganon. Di, ang ganda, di ba ang ganda? Mga ganyang mga naririnig mo. Kaya sabi ko, ay, talagang nagbago na. Ganon, ganon. Kasi may pangarap na. Once kasi ang tao nangangarap, parang ang ganda ng, ang ganda ng tingin ko sa tao may pangarap. Ano, bibilhan din kita ng relo, ganon, ganon. Di. Ito na, ayos na naman kami habang pauwi. Bumili ng pagkain. Tapos nagbanding kami dito. Nagkainan kami ng ano, kami ng mga anak ko, kainan kami. Doon nga pa nga siya nagsalita na, stay put lang kayo dito. Nung bago siya umalis, nung tapos na kami nagkainan dito ng dala namin, ano, stay put lang kayo dito ha, antay lang kayo. Pupundaran ko kayo, kumpletuhin ko kayo ng gamit. Yun ang natandaan kong sabi niya. Kukumpletuhin ko kayong gamit. Bakit na, sabi naman, tuwang-tuwa yung anak ko, talaga pa, bilhan mo ako ng ano, ng, bulha, bibili ka rin ng T V pa. Oo, bibilihan ko kayo ng T V. Basta stay put lang kayo dito. Huwag kayo mag, huwag niyo akong isipin. Hayaan niyo muna ako doon. Hayaan ko daw siya doon kung saan man siya nakatira. Basta stay put lang daw kami dito. At ano, kukumpletuhin daw kami ng gamit. Kaya nag-isip ako, aba, maganda na ito ang trabaho ng ano, papa mo, ganyan-ganyan. Kasi ang ganda ng ano niya, plano sa amin noon. Tapos lagi kaming pina, pinapada, lagi kaming dinadala ng pagkain, guys, yung mga mamahaling pagkain, yung yung pangmayaman na pagkain, minsan chocolate, mga chocolate, saan ba galing to? Bigay daw ng ano, kapatid niya, pina, bibigay niya sa amin. Minsan chocolate, minsan mga cake, minsan buko pie, minsan egg pie, mga ganon, mga ganon, mga ano. Yung hindi ba namin kayang, ano, kasi siyempre hirap naman kami noon eh. Yung mga mamahalin na ano, mga, tulad ng mga egg pie, mga ganyan, mahal na sa amin yan, buko pie. Siyempre hindi namin kaya, kahit nga pizza, pizza pie, hindi nga namin na kaya yung time na yun kasi siyempre hirap lang naman kami. Maasa lang ako sa manicure, ganon. Tapos ito na, nalason na, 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 nalason, na ano na mautak ko. Nagtiwala na naman ako na ganon nga, okay kami. Ang minsan natutulala ako mag-isa, sabi ko, okay kami, pero bakit wala siya dito? Kaya nang nag, nagtulak sa akin para manghuli. Hinuhuli ko siya nung time na yon kasi nagtataka ako, bakit ganon? Marami siyang pangarap, gusto pa kami, pero bakit mas gusto niya doon? Yun nga yung time na lockdown na pinuntahan ko siya ng gabi. Sweet siya dito, galing siya dito, sweet siya sa akin. Ano, okay okay siya, pinakita niya sa akin. Pagdating ko doon sa boarding house, hino, bigla, bigla akong nag-surprise pumunta. Biglang galit na galit. Doon ako nag-umpisang maghinala na may kababalaghan talaga to.
Hindi na ako naniwala na ano. Basta alam ko, basta may kababalaghan. Hindi ko malaman kung may babae kasi ano, bakit niya ako dinadala sa boarding house? Doon ko napagtanto, kaya pala hinahatid niya ako na alas singko ng madaling araw. Ayaw niya ako masinaga ng araw. Yun pala, mayroon pala siya makababalaghan nangyari. Kaya doon ko nalaman, mga ilang araw kong naisip yan na, kaya pala alasing, uh, kaya pala mga alas singko hinahatid na niya ako dito sa amin. Kasi mayroon pala siyang lihim na